Ano na to? Ano, sino nga pala to?
Si Henry po yan.
Oo, kumusta na to?
Ah, pina ano sa, sa, sa
Ha? Ano na to?
Opo, okay na po yan. Border lodging na po yan.
Ah, okay na siya. Graduate na.
Opo.
Pinapa-board and lodging na lang.
Border lodging na po.
Bakit wala yung may-ari sa Pilipinas?
Nandito na po. Ah, ayaw lang nilang iuwi pa.
Andito.
Kaya dito na muna siya.
Ah, kaya nagre-relax na lang pala dito. Ayos. Pa-chill-chill na lang. Tapos na pala ang pag-aaral nito.
Come. Sit. Down.
Henry, good boy. Yan, sige, sige.
Stay.
So this guy is already graduated. Is also a gra- graduate of basic obedience. He used to be very aggressive. Ngayon, pwede na siyang hawakan.
Hey you.
<laughs> Ha?
Hey you.
Wag lang siya? Bakit?
Who are you?
Come. Will he snap at me?
We might pay a lot of money if uh, he, he bites you, so be careful. You have to sign a waiver first. <laughs> That whatever hospitalization bills, it, you will, you will shoulder it. <laughs> Hindi pa ba kayo ganun ka-confident sa kanya?
Hindi naman po. Ah, nag-iingat lang po.
Shake hand.
Ah, nag-iingat lang. Oo, tama naman, no? Pero sa mga lahat naman ng mga tao, yan, si, ano, si Sarge. Ano bro, kaya mong hawakan to? Nahawakan mo to? Hindi, hawakan mo nga. Total, pagka kinagat ka naman, eh, makapal naman yung balat mo. <laughs> Masakit ba?
Okay.
Ayun, oh.
Good boy.
I wonder if he knows you're from another country. <laughs>
Definitely cannot smell any dog meat, dog meat in me. No dog meat.
Good boy, Henry.
Good boy.
Henry.
Henry.
Henry, yeah.
Henry.
Ito po, nag-focus ako dito sa ano, sa pag-correct sa kanya.
Come, Henry. Walk, walk. Come. Walk, walk.
Ano po, nilaro
Yun, no? So dati, nung dumating dito si Henry, sobrang aggressive. Ano, lahat gusto kagatin, no? Kinagat ka ba niyan? May nakagat ba sa atin? Ah, muntik na.
Muntik na po yung pinapaliguan ko po siya.
Yung pinapaliguan.
Ano po, pagka every time na meron siyang na kagatin,
Ayun, no? At least ngayon, nahawakan na ng kahit sino, kahit si Mister Tet, ating bisita galing Malaysia.
sasabihan ko lang siya.
Oo.
Pero kapag ka hindi naman siya, ano, uh, nakinig sa akin, contact na ako gagawin ko.
Ayos. Good boy, Henry.
Dalawang instruction, kailangan
Good boy.
I am Henry the eight I am.
King Henry.
You.
Sit.
Oh, just now you're barking at me. Now you're okay already.
Yeah, when he was inside the cage, right? He was almost wanting to kill you. <laughs>
wala na, kaya
Yeah, but now I think he knows you're a friend.
Pinapaboard lang dito.
Oo, ilang buwan na siya nakaboard dito?
Ah, two months na po.
Two months.
Woo woo. Woo woo. Woo woo.
Wala naman siya mga sensitive uh, areas na hindi hinahawakan. Okay.
Wala po. Yung dati lang po sa may, ano, sa may dito.
Wala naman. Ah, pag hinawakan sa leeg, ayaw niya.
Ginawa.
Pero ngayon, okay na.
Tapos pag gina, okay naman po. Pag ginaganon din po yung mukha niya.
Ah, pag sinashake-shake yung mukha, pag pinanggigigilan siya.
Opo.
<laughs> You're not afraid to lose your face, huh?
No, that's why I have to be a bit more careful.
<laughs> What?
I have to be a bit more careful. Last time I had a Great Dane, very friendly.
Yeah, yeah. Yeah.
When the fellow stood up next to me, I wanted to rub his nose. The fellow, nope.
Yeah.
<laughs> He went to nope.
<laughs> A Great Dane, huh? A fully grown Great Dane.
Mm. No, puppy.
A puppy.
Saka lahat ng part ng katawan niya na ayaw niyang pahawakan, hinawakan po namin.
Big enough.
Ah.
Big enough to stand right to my face.
Before, he was, uh, Clarence was saying that if you touch his neck or you rough him up a bit or touch his, uh, his under parts of his body, he will bite.
Mm. Mm.
Oh.
But now he's uh, already cured. So he, he was uh, already graduated a few months ago, but now he's just here for board and lodging because his owner is quite busy. And he's just here to chill. That's Henry
Good boy.
and Mister Tet from Malaysia, our Malaysian dog whisperer.
Look at your handler.
Sige nga, demo nga si Henry, basic obedience. So dati to si Henry ay sobrang tapang, ayaw niyang hinahawakan siya ng ibang tao, lalo na sa leeg. Pero pinaturuan sa amin ng basic obedience. Kung nakita niyo yung video niya before, ay grabe, sobrang tapang nito. Pero ngayon, ayan, alam na niya lahat ng mga basic obedience commands, nakikipag-shake hands pa, ayan, down, stay, very obedient na, very obedient na si Henry. Ay, ah, good boy, Henry. Proud na proud siguro sa kanya ang mga magulang niya.
Yes.
Ayun, recall.
Sit. Sit.
Ano sabi ng mga magulang niya? Tuwan-tuwa ba?
Oo, tuwan-tuwa naman po. Pero nag-aalangan, nag-aalangan pa rin po.
Ha? Nag-aalangan pa rin, pero tuwan-tuwa na.
Oo, tuwan-tuwa naman po sila sa...
Oo, oo. Proud na proud na pala magulang mo sa'yo, Henry, no?
Kasi nakagat na po kasi yung magulang niya eh, nakagat na po. Nakagat na po ni Henry.
Ah, kinagat niya yung magulang niya mismo?
Opo.
Lalaki, babae?
Babae po.
Ay, yung babae niya may-ari kinagat. Eh, ngayon, hindi na. Pero parang na-trauma, kaya natatakot pang iuwi.
Hindi na po. Na-trauma lang po, ayaw niyang hawakan.
Ano, natatakot siya iuwi, kaya pinapaboard na lang dito.
Oo. Kaya pinaboard niya lang.
Oh, eh, mabait na to si Henry.
Tsaka busy rin daw po siya.
Ha?
Tsaka busy rin, rin po.
Busy. Oo, so pwede niyo ipaboard yung mga dogs dito sa Manalo K nine, kagaya nitong si Henry. Magkano ang binabayaran niyo sa boarding?
Magkano ang boarding fee natin? one thousand per day for big dogs. Pagka small dogs, yung mga toy dogs, five hundred lang. Kasi mga ganitong kalalaking mga dogs ay malalakas naman kumain. Tsaka, ayan. S D N forty-two ang pinapakain sa mga dogs na pinapaboard dito. Kagaya ni Henry. And kagaya din itong si Pibo. Si Pibo, the Beagle puppy.